Kaya ganito, masarap na ulam pagka umabagyo. Ayaw ni YouTube na may sound. Pinabubura niya eh. Kasi hindi raw magkaintindihan. Kaya sumunod tayo sa rules and regulation sila. Okay guys, oras na para kumain. Dahil magpipintura ako, tapos kumain. Ayan, ito na yan. Kasi nakapagpintura na ako ng patungan ng beta. Ito na. Para dito ilalagay ko yan. Okay, kain na kami ng misis ko. Ayan, oh.
Napakakain sa tubig.
Ito na yung kanin.